Hello mga kaabos. Magandang umaga, magandang buhay mga kaabos. Ito na naman tayo mga kaabos. Panibagong vlog naman tayo mga kaabos. Ito, andito naman tayo sa dati nating pinag-exercisean sa lakad-lakad mga kaabos. Ito ay tumaong nga barko dito mga kaabos. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Oh. Ah, sama ng panahon mga kaabos. Ulan-ulan. Ito. Parang pinaglihis sa masamang panahon. <laughs> Ang araw nito mga kaabos. Pero tuloy pa rin ang exercise natin mga kaabos. Kailangan kasi mga kaabos, araw-araw tayo maglakad. Pinapayuhan tayo sa doktor eh. Kaya susundin natin mga kaabos kung gusto nating tumagal tagal pa ang buhay natin sa sa, ma, sa mundo.
Kaya akala niyo mga kaabos, eh, ano naman, masigla naman si, si Kaabos. Bakit nagpapadoktor? Lahat ng mga tao mga kaabos, kapag makaedad na tayo ng ganyang edad, lumalabas na ang mga ano, mga sakit-sakit natin. Kung tumanda ng tao, ang sakit natin, tumatanda na rin, gumagrabe. Kaya kung pabayaan natin mga kaabos, ay mawala ta nga tayo sa mapa sa mundo. So, gusto pa nating mabuhay para makita natin ang mga mahal natin sa buhay, mga anak, mga apo, yan. Kaya kahit masama ang panahon, obligado ka mag-exercise, maglakad. Yan mga kaabos. Kasi eh, para sa sarili ko mga kaabos, parang gusto ko pang mabuhay medyo mabahaba para makapiling ko ang mga apo ko, lalo na yung mga apo ko, mga maliliit pa. Pero kung ang desisyon sa Diyos, kukunin ka niya, wala tayong magawa. Pero habang buhay pa tayo mga kaabos, nagpapadoktor tayo, kung anong payo ng doktor, sundin natin. Kung sumusuway man tayo, minsan, kasi sa pagkain nga kaabos eh, parang masasabi mo, pinapatay ata ko si doktor eh. Kasi sa daming binabawal, eh lahat pa naman pinagbabawal sa akin mga kaabos, yan pa naman ang gusto kong kainin. Kaya maisip mo tuloy, parang dandahan kang pinapatay sa doktor. Pero kung talagang isipin mo, para na yan sa kabutihan mo, sarili mo. Kaya sundin mo, kung makagawa ka man ng labag sa pinagsasabi si doktor sa iyo nga bawal nga makain mo, sabi ng doktor, hindi naman daw makalason, minsan lang, hindi damihan. Sa loob ng isang linggo, isang beses. Sa loob ng isang buwan, dalawang beses. Hindi na dapat araw-arawin. Kaya mahirap na. Kaya kung hindi mo sundin ang doktor makabos, bak, para ke nga magpa-doktor ka pa. Yan.
Kaya ang payo sa mga doktor natin, hindi masama. Kabutihan yan sa sarili natin mga kaabos. Kasi kung ayaw mo sundin ang doktor, bakit magpa-doktor ka pa? Hintay mo na lang ang desisyon ng Diyos sa iyo. Yan. Eh katulad ko mga kaabos, gusto ko pa makapili ang mga apo ko. Kasi natutuwa ako eh. Saka, ang pagbablog namin ni Missus Kaabos, hindi namin habol na ano, yumaman, maka, makapagsweldo kami. Hindi namin habol. Ang hinahabol namin nga, meron kami ipaghabilin sa YouTube. Kung mawala man kami sa ibabaw ng mundo, ay makikita ang mga apo namin nga hindi kami nakikita sa buhay pa kami. Tulad ng mga apo ko maliliit pa, makakalimutan pa kami pag hindi, na, hindi kami makikita. Kung patay na kami. Kaya mas maganda yung ginagawa namin habang kami nag-exercise, binibidyo namin mga kaabos, ina-upload namin sa channel namin sa YouTube. Para kung mawala man ako, mawala mas Missus Kaabos, yung mga apo namin maliliit pa, nga wala pang malay, paglaki nila, makikita nila nga ito pala si Lolo, si Lola. Yan. Yun lang mga kaabos ang, ang ano namin sa buhay namin, na magbablog kami. Kahit masamang timpo, nagtitiyaga, hindi namin inasahan sa pagbablog namin ay makatanggap kami ng sweldo. Sa awa ng Diyos mga kaabos, sa pinaghirapan namin sa ibang bansa, makapagtapos kami ng, kung sa baga ba yung nag-aral ka, nakagraduate ka na, kaya gumagraduate na kami si Missus Kaabos sa pagtatrabaho namin. Inabutan namin ang sesenta sesenta y singko ang edad na kami nagpensyon. Kaya ngayon, setenta y uno na ako, si Missus Kaabos, setenta. Kasi mas matanda ko sa kanya ng isang taon eh. Kaya, kung tiyaga lang mga kaabos, lalo sa mga anak ko. Huwag kayo madawala ng pag-asa. Basta ingat lang sa katawan para Marating ninyo ang narating namin. Na makapag-graduate kayo sa pagtrabaho ninyo, magpipensyon na kayo. Huwag niyo sabihin nga bata pa ako, baka hindi ko abutan. Bakit ka ako, mama ninyo, ako, papa ninyo, nakarating ako dito sa Espanya, kurintang edad ko. Bakit naabutan pa namin ang pagpipensyon namin? Huwag niyo isipin, basta trabaho lang na trabaho. Ingat lang sa katawan, yung alak. Ipapayo ko lang talaga sa mga anak ko, sa, sa mga kaibigan ko, mga kababayan ko nga. Ano, hindi naman masama uminom. Pero huwag niyo madalas. Kaya mahirap. Kasi yan ang nakakasira. Yung sobrang panigarilyo. Kasi ako makaabos noon, napaka-chain smoker ko. Pero natanggal ko. Dahil gusto ko pa nga humaba ang buhay ko eh. Yung sinabihan ako sa doktor ko nga, iwasan ko ang pag-inom, pati sigarilyo. Bigla ko iniwasan niya mga kaabos. Hindi ako nag-atubili nga, hindi ko kayang iwasan. Iwasan ko yan. Nagsigarilyo pa nga ako halos isang kaha pa eh, sa bulsa ko, binigay ko sa amigo ko. Hindi ako gumagamit ng ano-ano man. Basta tinitiis ko lang talaga mga kaabos. Dahil ilang taon ako na nagsigarilyo. Nag-edad pa, nag-edad ako ng labing-sais anyos pa ako noon, nagsisigarilyo na ako. Pero mahina pa lang ako noon magsigarilyo. Ano, wala pang trabaho. Sa barkada, fifty fifty lang. Yung sa mga ano dyan, ah, hindi yan, hindi yan alam yun sa mga taong disente. Yung fifty fifty, ang, ang nakakaalam dyan, yung mga taong mga mahirap. Isang stick, anim ka tao, lima ka tao ang makasigarilyo, makasip-sip ka lang ng tatlong sip-sip o dalawa. Kaya mahirap. Mahirap ang buhay ng mga kaabos. Yun. Kaya ngayon, na, natuwa din ako nga nandito lahat ng mga anak ko sa, sa Spain para hindi ko makita ang kalagayan lang nga nakakaawa. Kasi ginusto nila eh. Yung, yung apak namin mag-asawa, ginusto din nilang gayahin. Kaya sila lahat, may mga sariling pamilya, hindi sila naghihirap. Kasi silang dalaw, pag-asawa may mga trabaho. Kaya ang gusto lang kainin, damit, mga gusto na sapatos, nabibili nila. Kasi may mga sarili silang trabaho. Hindi katulad noong kabataan ko mga kaabos, isa lang pantalon ko, wala akong sapatos.
Kaya kapag may pistahan, nanghihiram ako ng sapatos. Tapos ang mga kabarkada ko, ang ipapahiram yung mga luma na, nga hindi na gusto isuot. Ay, mahirap. Kaya, tanggap ka na lang kasi nanghiram ka eh. Hindi ka makapili eh. Kahit butas, antikod. Okay lang, basta nakasapatos. Garbo na noon. Nakahirapan namin noon mga kaabos. Kaya, pinababayaan na namin yung mga anak namin na nagkaroon silang trabaho dito. Hindi kami nagkukontrabida kung anong gusto lang bilhin. Kasi hindi namin nabibili yung gusto nila noon. Dahil sa pangita ko, ang trabaho ko noon mga kaabos eh. Kahit ano lang klaseng trabaho, hindi ko lang kaya trabahuin ang opisina. Pero kung trabaho nga mga mahirap, na nasubukan ko yung mga kaabos. Dahil sa pamilya ko, makapakain ko sila. Kahit anong hirap, magbilad ka sa araw, pagkainit sa atin sa Pilipinas, buong isang araw ka magbilad. Ang sweldo pa noon mga kaabos eh, one twenty-five piso twenty-five sentimos ang isang araw. Kaya magmimirinda kami, isang eskinde, tag singko sentimos ang isa. Paan nga bahog-bahog, yung rimbo nga pan, yun, tag singko ang isa, singko, singko sentimos ang isa, malaki na. Kaya tuwan-tuwa na kami makaabos. Kaya malaking bagay. Ngayon, ang kabataan nga nandito sa abroad, hindi lang naranasan ang paghihirap. Ang kawawa ang nandun sa Pilipinas, walang makain. Kaya pasalamat tayo mga kaabos, nakarating tayo dito. Hindi tayo hirap sa pagkain. Mga pagkain natin, kinakain niya sa mga mayaman doon sa Pilipinas. Daig pa nga natin mga mayaman sa Pilipinas eh. Tayo, nagsawa tayo sa mga prutas, klase, klaseng prutas dito. Pero sa atin, hindi tayo makabili-bili ng prutas. Dahil na-construction lang trabaho mo, driver ka lang. Wala. Mahirap tayo mga kaabos noon. Pamumuhay namin noon, mahirap. Hanggang ngayon, maraming mga Pilipino nga naghihirap mga kaabos. Kaya napupunta sa ano, magnakaw, mangisnat. Yan lang, yan mga kaabos ang nangyari. Dahil sa kahirapan. Kasi ang nangyari din kasi mga kaabos, magnakaw sila, mangisnat sila para pambili ng droga. Baliktad ngayon mga kaabos. Noon, ang mga tao noon, sa panahon na namin, magnakaw para ibili ng pagkain sa pamilya. Pero ngayon mga kaabos, hindi. Para pambili ng droga. Kaya ng laking kabaliktaran.
Makulong man ang mga tao noon, medyo hindi sila masyado, masyadong naapektuhan dahil ang ginagawa lang masama, pinapakain sa pamilya. Kasi karamihan kasi sa ating mga kaabos, walang mga trabaho, lalo na walang pinag-aralan. Ultimong construction boy ka lang, hindi ka makapasok kung wala kang mag, mag ano sa iyo, yung walang, yung tawag yan, maggarantiyo sa iyo. Diba may naggarantiyo sa iyo mga foreman, leadman, katalik ka kaibigan sa nagtatrabaho dyan sa kumpanya niyan, yun, mo garantiyo sa iyo kaya makapasok ka. Pero kung wala, ikaw, ikaw lang sarili makabos mag-apply, hindi. Kahit construction pa, sasabihin sa iyo walang bakante. Kaya hirap, hirap mga kaabos. Bueno mga kaabos, hanggang dito na lang yung palaala ko sa inyo, lalo sa mga anak ko. Ah, tuloy-tuloy lang. Huwag ninyong, ah, huwag ninyong pagsawaan ang trabaho araw-araw kasi yan ang puhunan natin. Kaya ingatan niyo yung sarili ninyo. Kasi kapag humina ang katawan ninyo, wala, talo ang ang araw ninyo nga hanap buhay, araw-araw ang hanap buhay ninyo. Kaya ingatan niyo ang katawan ninyo. Okay mga kaabos, hanggang dito lang mga kaabos ang palaala ko sa mga anak ko saka sa mga kaibigan ko, mga kapwa Pilipino, mga malalaki. Yan. Bye-bye mga kaabos. Sa sunod video.